Guys, tara, kain na!
Everybody asking how we doing, say we good. Don't need no
Ano bay? Yan abot na.
Kaya sila mang kabo nun.
Sa kanila.
Kan dyan isda kay namin mga inani. Na ako hulag ko. Na bitaw na.
Bantayanan kami pa sa mga
Di.
<laughs> Tara, tara.
Magtanim ka rin ito ng ano.
Unahan na gina kay tawtan daw kay pichay kanang
Magtanim ka rin ng ano nga rin, mani, malang bunga. Ay unod ba kay
Mani ipuli das ka magbihan.
Na ano di ay.
Hmm? Uy, bunga. Hi guys. Dito pala kami ngayon dito sa ano, no. Naba ba, 'di ba? Naba tawag dire. Picnic, ay picnic ba or ano? Boodle fight. Oh, daghan kayong saging nilaga. Tas look at the view. Dami pang mais doon, no. Oh. Tapos dito, bukid. Ayan, may malapit pa na ano, oh, kabayo. And then, ayun, mga rami kaming kasama mga bata. Tumabil, tighawak pa mo. Asan yung ibang ulam? Pati kanin. Nganong gitapok kay man eh. Ani ra ni. Tapos ito, oh, kanya-kanya kaming ano, salang. Ito yung tinulang manok. Tinulang manok dito. Ito naman, dito naman galing yung ano.
Kumukulo-kulo pa, guys.
Uy, lata na yan. Okay na siguro na, lata na. Yan.
Dito yung ano, saging.
Paa ng Manok naman dito. Tapos, saging luto na. Ay, mga bata! Come! Dali na! Kainan! <laughs> Kainan na!
Tingnan mo yung timba.
Yan ang kanin. Ipaghalo na lahat ng kanin, yung mga baon yung kanin. Dire. Ikuan na.
Ah, okay na na.
Og di at puntay sinabawang native nga chicken.
Mayong hapon kanimo, Lord, ug daghang salamat sa grasya na imong gihatag karon ug panalangini usab ang Wala, reklamo ang bata. O sao mo ani ni Kylie dyan? Ha?
Ngay masuko di ay.
Oh. Sao mo ni Papa o si Kylie, sao mo ni Yumi?
Lingkod na to sa upuan.
Baad ko eh.
Imbes ang atong pagkaon sa bahay nila na tas bukid mga on permente.
Dali na daw. Kay sabaw oh. Kuha mo.
Higop ka oy. Higop tarong gatsan.
Di sa nani ga jud na mga event, lami jud na ay sabaw ba. Tugnaw ba sa labi na uwan-uwan.
Maglaray ta dire.
Kay aron nga naapirme.
Kate.
Oh.
Lingkod tijo kay imong tiyan sakit.
Sabaw day sabaw.
Tijo ba dire ba ka? Kaldero naman yun.
Lingkod dira, Ate Jo.
O kari og sabaw be.
Doon ako kay hindi ako pwede na mababa masyado di ako.
Oh, matuk ka kaw.
Oh, sige. Oh, diha ka ti Mabil.
Aray aray, ala si Lucas.
Di man bata asod si Auntie Yam.
Aray ba itong sabaw? Ang abo ba kutsara?
Go, sige. Palihay.
Lapat.
Ito rin mo kuan.
Da si Lucas to apo naning kamo sa Dublin.
Ay nakabitbit na ko na siya, bahala ko mo diha.
Mingaw sa tang apo basta balik ng Manila.
Ampo lagi na to sa Wala pa nadung agladaan.
Wala si Michelle dai.
Hugaw kamot, hugaw.
Ihawa sa net Mabil. Kay diri na kay butang.